Ang naglaho sa Instagram account ni Bea Alonzo na mga litrato ni Dominic Roque, kabilang ang joint statement nila noong ikadalawamput apat ng Pebrero tungkol sa kanilang paghihiwalay ang napansin ngayong Sabado, Ikalabintatlo ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat ng mga masugid na sumusubaybay sa social media account ng aktres. Ang mga deleted post sa Instagram account ni Bea, na may mga kinalaman sa relasyon nila ni Dominic. Ang pahiwatig na walang katotohanan ang mga haka-hakang nagkabalikan sila matapos kumpirmahin ang kanilang paghihiwalay noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Nagkaroon ng mga espekulasyon na muling nagkakabutihan ang dalawa dahil napansin ng netizens na matatalas ang mata ang halos magkakaparehong mga social media post ni Bea at Dominic. Nang maglabas si Bea ng gratitude post nito sa pamamagitan ng mga larawan ng mga pinagkaabalahan niya noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, naglabas din si Dominic ng gratitude post. Kaya may mga naghinalang may katotohanan ang mga hindi kumpirmadong balita na nagkabalikan sila. Noong Biyernes ikalabindalawa ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat, pinag-usapan ang isang Facebook post tungkol kay Dominic na hawak ang kanyang cellphone, kung saan malinaw na makikita na ang larawan ni Bea at ng aso nito na si Walter ang wallpaper ng mobile phone niya. Pinaniniwalaang ang hindi sinasadya na pagpapakita ni Dominic sa wallpaper ng cellphone nito ang mitya para tuluyan ng burahin ni Bea ang lahat ng mga litrato ng dating karelasyon. Isa itong indikasyon na walang katotohanan ang mga balitang nagkabalikan sila, taliwas sa nais ipahiwatig ng aktor na inaakusahang mahilig sa publicity at clout chaser. Waring ginagamit nito ang mga sitwasyon para maging relevant sa entertainment industry at di umano'y source ng mga balita na may kinalaman tungkol sa kanila ng ex-girlfriend niya.